Guys, bibili po tayo. Yan po, pera ko na dito. Sa damit ko, bibili po tayo ulit nito. Ano to ulit tawag dito? Lollipop Charms. Ay, fruits. Lagay na natin yung Kyra. Let's go now. Let's go. Now walk now. Guys, hirap po magpadil. Para mas madali po magpadil pala. Yan. Tingnan naman, diba, guys? Aboy na ako dito. Ayan, malapit na ako pababa. Mag-slide po tayo doon. Sabay, pababa po kasi doon. Yung damit ko po natakpan na ng vlog kasi ilagay ko po sa damit ko. Nakakapagod. <sighs> Pahinga muna po tayo dito. 30 minutes, hour later. Ay, tama na to. Magpahinga. Tama. Si tito ko po yun nandun kala Bella. Kukuha ka ng Bella. Tapos Lale, mga babasay. Pagkamahalan niya, Bella. <laughs> Tulong! Yan na guys, yan na guys. Okay po to. Okay guys. Parang dito natin lagay yung phone. Kasi nakakatakot mag-slide doon guys. Yan na. Guys. Oh! May nagbabike. Gulat ako. May nagbabike. Play po tayo dito. Slide na na naman tayo. Oink, oink, oink. Parang baboy ako. May kotse po guys dumaan. Dalawa, white at black. Ay, white, white, ay, black at pink. Guys, lagyan natin dyan sa, guys. Ah, natulog siya. Ines. Lagyan po natin siya.